Tara na!
Nakalimutan ko na.
One, two,
18 taon pataas ka na ba?
Gusto mo bang baguhin ang iyong kalagayan?
Handa ka bang maglingkod sa bayan?
Handa ka bang lumaban at lumahok sa digmang bayan?
Sino mang hindi bababa sa 18 taong gulang, may malusog na pangangatawan at pag-iisip, anumang nasyonalidad, lipi, kasarian, o relihiyon, handang lumahok sa demokratikong rebolusyong bayan laban sa naghaharing reaksyon, ay maaaring maging kasapi at mandirigma ng bagong hukbong bayan.
Tara!
Tara! Sapi na sa NPA!
Tara! Sampa na sa NPA!
Mandirigma ng bagong hukbong bayan, sandata ng himagsikan.